Yan. May dumating na magpapahila. Yung isa kakarating pa lang. Nag-aarya pa lang, oh. Tinan mo sa may tapat ng... Nasaan na ka sila? Sulo. Yan, oh. Yan, no. Nasa tapat ng bangka na yan nananakbo, mga bro. Sulo lang, oh. Yan, ang litaw, oh. Nasa ano yan, oh. Ha? Oh. Yan. Abante! Narinig sa unan man litaw! Oh, patama na! <laughs> Huh? Ano? Oh. Hindi nasakyan. Nakaw. Alang litaw. Sulo mga bro, sulo. Salubong tayo sa silangan. E umaga pa. Yan. May dumating na magpapahila. Bali, dadalawang bangka lang sila. Yan, ang kulay ng bangka. Umikot dito sa tapat. Yan o. Huh. Yung isa umikot na rin doon. Ano? Oh. Layo ng takbo ng isang iyon. Bago ang isda lumutang dito sa malapit. Yo, no, yo, sa kabila! Yan, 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 yan! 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 <laughs> Atay! Nako, hindi nakaikot dito. Grabe, ito na lang litaw mga bro. Grabe ko, sayang hindi nakaikot yung... Yan, malapit na dito sa tabi mga bro. Yan, kita ganin yung pader na yan. Yan ang butok ng isda, oh. Oh. So, salamat mga bro. Ayan, oh, dami litaw. Oh, nako, sinagasaan na. Huwag mong sagasaan para hindi matakot. Tingnan natin kung makapagpatama mga bro. Yung nakadilaw at aring <laughs> nag-aaso, ah, ano bang kulay na? Yan, sige daw. Kung makita ang inyong bahin. Ah. Ano? Ah, grabe. <laughs> Lamba. <laughs> Nakaw, ay hindi. Yan, litaw din mga bro dito sa kabila. Ayan. Yun, no, yun.
Nawala agad. Oh, may litaw na naman dito sa kabila. Ala, nangalat. Ano kang pain ng mga ito at hindi makadali? Ah, nangalat ang litaw. Oh, mayroon dito. Oh, yun, malapit tayo sa baka. Ay, pako yata ang pain ng mga ito. <laughs> Hindi itong gawa ng isda. Hindi mo nagtataas.
Grabe ang kinakapal ng litaw ngayon dito, ngayon mga bro. Nangalat ang litaw.